Arki, pag mas madami bang semento sa halo, eh mas matibay din? The short answer is no.
Ang tanong niya, kung mas marami bang semento sa halo mo, mas matibay ba? Depende. Pero obviously, the answer is yes. Alam nating lahat na kapag marami ang semento mo, mas matibay ang konkreto. As long as nasusunod mo yung design engineer.
Actually, mas prone pa nga siya sa shrinkage tsaka cracks pag masyadong maraming semento.
Partly, tama naman dito si architect, pero masyado pang mababaw ito. Architect kasi is for architectural only. Scope po ito ng civil engineer dahil meron tayong materials engineering. Marami po kasing stages ang design ng concrete.
Tamang proportion ng concrete na gagamitin natin. Pwede naman natin siyang i-check online.
Ay, yung mga ganitong case, paubaya mo sa professional engineer dahil hindi ito nakasulat lang basta-basta sa libro at hindi rin ito pwedeng i-chat G P T lang. Isa-isahin natin. Unang stage, yung initial design engineer. Pangalawang stage, kung merong case na ikaw si client at si engineer na found out nyo ngayon na pangit yung aggregates na nabili nyo at gusto mo medyo matibay, ngayon papasok na to sa stage two at pwede mo namang dagdagan ng cement as long as dadagdagan mo rin ng water dahil nakabase dapat ito sa water cement ratio na design ni engineer. Tinitimpla ito ni engineer para maiwasan na rin yung concern ni architect sa shrinkage at cracking.
Pa nga siya sa shrinkage tsaka cracks pag masyadong.
Ngayon, habang dinadagdagan mo yung semento at tubig, may certain limit yan. Papasok na tayo ngayon sa stage three, kung saan hindi na effective yung pagdagdag mo ng cement at tubig. Ang kailangan mo na ngayon, i-adjust mo na rin yung gravel at sand, kasabay ng pag-adjust mo ng water at cement.
Another thing din na ginagawa namin sa mga project namin ay naglalagay kami ng addmixture sa mga concrete. Itong one hundred forty grams ni super concrete, isasama lang natin siya sa isang bag ng semento. Yung usual na semento natin, forty kilograms. Napakadali niya lang gamitin. Literal na isasama mo lang siya dun sa mismong halo.
Paumanhin, stop architect. Hindi po ito ganun kasimpleng nilalagay na lang sa halo mo, then ibubuhos mo na ngayon sa buong bahay mo. Kailangan ng supervising engineer. I-advise si client na we need to test this before we apply into your home. E paano kung bagsak ngayon yung konkreto mo? Ide-demolish mo ngayon. Problema ito. Kaya ang case, i-recommend ni engineer ngayon na kailangan bago po natin ina-accept ang mga ganitong product, kung first time natin magamit, magkakaroon muna tayo ng mga sample testing. Like for example, gagawa ka ng konkreto na cylinder, then ihahalo mo ngayon, then ipapatesting mo sa malapit na concrete testing center, at kung pumasa ngayon, then tsaka mo pa lang ito ibubuo sa bahay mo. Pangalawa, dapat ang naghahalo nito is yung technical person na may kasanayan sa paglagay ng admixtures.
Literal na isasama mo lang siya dun sa mismong halo. Technical
Dahil sensitive ito, hindi ito ganon kasimple na okay, tanggalin mo, buhos mo, hindi. Marami po tayong kinukonsider, kaya please ask your supervising engineer sa project. For more Hayme quality tips, follow this page.